Sabi po nitong si Senator Raffy Tulfo, ito daw pong Boston Home Incorporated, eh 10 million pesos lang yung capital. Kayo po ay isang abogado rin. Kung ang isang kumpanya po ang kanyang SEC registered capital ay 10 million pesos, paano po siya mabibigyan ng makakasali sa isang bidding ng for a project that is almost a billion pesos halimbawa?
Well, unang-una po kasi, Ka Tunying, yan po nga sinasabing paid up capital po na yan na 10 million pesos, hindi po yan relevant sa procurement laws po natin.
Opo.
Ano?
Mm.
Ang relevant lamang po sa procurement laws natin ay kung yung po bang kontratista ay meron pong rehistro sa PHILGEPS, ano, yung Philippine Government Electronic Procurement System.
Oo.
At yan pong kung ano man pong dokumentasyon ang sinasubmit po ng mga government suppliers or contractors sa PHILGEPS, yan po ay ina-assess ng PHILGEPS at sasabihin po ng PhilGEPS kung hanggang gaano kalaking kontrata ang pwede mo bang pasukan. At ang pinakamalaki po
Mm.
Mm.
yata or pinakamataas na antas ng accreditation ng PhilGEPS ay yung pong platinum, ano? At yan pong Boston Home, sa akin pong pagkakaalam, ay meron pong platinum accreditation o platinum registration.
Oo. Mm.
Ah, okey.
And based on that po, based on the PhilGEPS accreditation po, yan lamang po ang tinitingnan ng mga ahensya kasi nga po, yung atin mismong batas ay tinanggalan po ng diskresyon yung mga ahensya na magkaroon ng subjectivity sa ano po, no, sa pag-a-assess po ng qualification.
Oo. Mm. Mm.
So hindi po relevant sa amin yan, yung paid up capital. Ang relevant lamang po sa amin ay kung yan po ba ay may PhilGEPS accreditation at yung pong PhilGEPS accreditation niya, allowed po siya na pumasok sa ganung kalaking kontrata.
Kung accreditation. Oo. Sa apartment lang
Opo.
And then later on po,
daw ho ito nag-oopisina, eh. <laughs>
well, unang-una po, Ka Jerry, eh wala din naman po na nakalagay sa batas na kailangan po yung opisina ng isang supplier ay ganito ang lokasyon o ganito ang itsura, no?
Oo. Oo.
At hindi po relevant din po yun sa procurement laws natin.
Mm.
Mm.
And besides, ganito po yung sitwasyon, lalong-lalo na po dito sa kontratang to, Ka Tunying, Ka Jerry.
Mm.
Kung ano man po ang opisina nila or ika nga, ano man ang itsura ng ahente o kung ano po, no? Yan po ay hindi po tayo nagbayad dyan kahit na anong ano po, no? Kahit na anong kontrata ng PPA. Sa tingin ko nga po, kung hindi isa tayo, baka tayo na lamang ang nag-iisang ahensya sa buong Pilipinas na hindi po nagbabayad ng down payment or ng advance payment sa kahit na anong proyekto, whether infrastructure po
Mm.
Ah, ganun po.
or equipment. Opo.
Ayan palang policy ng PPA. Hindi kayo nagda-down.
Mm.
Ang daya nyo naman.
Oo, oo. Sa iba down muna, eh.
<laughs> Hindi po talaga.
<laughs>
Hindi po tayo nagda-down payment, Ka Tunying, ano?
Ayoko nga sumali dyan <laughs> sa bidding dyan.
Aba, eh, down muna.
Wala pala.